Buong buo na ang paghiganti ng Team USA, mga kapatid. Eto na at si Joel Embiid pa mismo yata ang bubuo ng pinagbabawal na lineup ng Team US. Hindi na nga po mapipigilan pa ang Amerika sa paghiganti nila. Biruin mo ba namang parang napahiya o talagang napahiya yata ang US sa nangyari sa kanila sa FIBA, ano? Napakadisente ng pinaghakot nilang batang manlalaro sa torneo. Pero sa bandang huli, tila nalampaso pa sila ng Team Canada. At ang worst pa nga dyan, etong si Dillon Brooks pa ang kumana sa kanila. So imbes na pang third, pang fourth lamang ang nakuha nila. 39 puntos ang ipinamalas ni Brooks. 9 na puntos din ang lamang ng Canada para lamang sila mapabagsak. Kaya kahit mismo maging sila Curry ay gusto ding ipakita sa lahat kung gaano kadominante ang Amerika sa larangan ng basketball. So in short, mga kapatid, paghihiganti nga rin po talaga ang nag-uudyok sa kanila. Kaya habang maaga pa ay nag-commit na ang naglalakihang pangalan sa NBA. Para na rin makita nga ng buong basketball na kung gaano sila kadesidido para sa 2024 Olympics, ano? Hindi po basta-basta, mga kapatid, ang nag-commit na manlalaro para dito. Nandyan sina LeBron James, Steph Curry at Kevin Durant na nag-commit din bigla para sa paghiganti. Nandyan din si Damian Lillard para sa point guard. Shooting guard naman itong si Devin Booker at Kyrie Irving. Small forward sina LeBron, Kawhi at Jimmy Butler. Power forward naman sina Durant at Jayson Tatum. Para sa sentro, nandito nga si Joel Embiid at Anthony Davis at maging si Bam Adebayo. Talagang naputakte ang US team dahil tila hindi pang malakasan o C-team lamang ang binuo nila sa FIBA. Tanging si Anthony Edwards lamang ang star na malalaro na napakabata pa din. Tila garantisado na nga daw na sa kanila na ang gintong medalya sa Olympics. Redeem 2.0 nga daw to para sa Amerika. 12 superstar to, mga kapatid, na pinagsama-sama ano para paglaruin sa Olympics. Aba naman kaya kahit sino nga ang tanungin ibigay na nga lamang daw ang gintong medalya sa kanila. Malamang nga daw na undefeated pa sila sa torneo pag nagkataon. Pero hindi na nga rin po basta-basta ang manlalaro ngayon sa buong mundo. Kahit nga si Coach Kerr ay inamin yan matapos nilang masilat sa FIBA. Kaya kapag nadali ulit ang US nito, tiyak samot-saring katatawanan at pangkukutsa pa ang aabuti nila, ano. Samantala tila wala nang masasama pa yata sa ginawang to ng Los Angeles Lakers, mga kapatid, kay Anthony Davis. Pinapahirapan pa at binibigyan ng kondisyones bago ang kontrata. Malaki rin naman kahit papano ang naiambag ni Davis sa team. Pero yun nga lamang, alam na din ng LA na bilang na rin ang araw ni AD sa liga. Puro injury ang inaabot sa mga nakaraang season. Tila hindi niya rin ma-maintain na healthy siya sa buong season, ano. Kaya kahit maging si Stephen A. Smith, hindi naniniwalang kakayanin pa ni Davis na maging healthy siya throughout the season. Ito talaga ang napapala ng mga manlalaro sa NBA, lalo pat ganito ang medyo sinusumpong na ng mga injury. Kinakailangang mag-commit na ni AD sa buong season na to dahil kung hindi, baka tuluyan na siyang hindi na mapagbigyan pa ng LA ng extension. Sayang na sayang ang tumataginting na $186 million US dollar pag nagkataon, ano. Ang challenge nga po ng Lakers ngayon kay Davis ay dapat maging leader na siya sa koponan na to. So meaning kinakailangan siya ang pinaka-hardest worker sa team na to, mga kapatid. Napakabigat nga po maging leader, nasa sayo lahat ng pasanin na kailangan mong i-execute sa kada laban. Tapos nandyan pa nga ang mga personal issue niya na mga injury. So talagang doble kayod pa dapat ang gagawin niya ngayong season para lang mapagbigyan siya ng purple and gold sa extension. Na kay Davis na nga po ang buong pressure ngayon para maging leader na hinahanap ng Lakers. Umaasa ang lahat na kakayanin niya to dahil pwedeng maging hindi lamang extension ang makukuha niya kundi maging ang MVP pa, ano.